Magandang araw! Halina at sabay-sabay tayong matuto sa Filipino 5. Tara na't simulan ang ating paglalakbay sa mundo ng wika at panitikan. Handa na ba kayo? Ang pag-aaralan natin ngayong araw ay tungkol sa kaantasan ng pang-uri. Simulan natin sa pagbabasa at pakikinig ng isang maikling teksto na pinamagatang Si Clara ang Sirena. Si Clara ay isang magandang sirena na nakatira sa pinakailalim ng dagat. Siya ang pinakakakaibang sirena sa kanilang kaharian dahil sa kanyang makinang na buntot. Mas makislap ang kanyang buntot kaysa sa mga kapatid niya. Bukod doon, siya rin ang may pinakamatamis na tinig sa lahat. Araw-araw, tinutulungan niya ang mas maliit na nilalang sa dagat at nagbibigay saya sa lahat. Kaya naman si Clara ay kilala bilang ang pinakamabait na sirena sa buong karagatan. Ano ang pamagat ng teksto? Ang pamagat ng teksto ay si Clara ang Sirena. Sino ang tauhan sa teksto? Ang tauhan sa teksto ay si Clara. Saan nakatira si Clara? Si Clara ay nakatira sa dagat o karagatan. Ano ang napansin niyo sa mga salitang ginamit sa kwento? Ano-anong mga salita ang naiiba ang kulay? Ang mga salitang naiiba ang kulay ay maganda, pinakakakaiba, mas makislap, pinakamatamis, mas maliit at pinakamabait. Ano kaya ang tawag sa mga salitang ito? Tinatawag na pang-uri ang mga salitang naglalarawan. Maaaring ang inilalarawan nito ay katangian ng pangalan o panghalip. May tatlong antas ang pang-uring pahambing. Una ay ang lantay. Naglalarawan ito ng isa o payak na pangalan o panghalip na walang pinaghahambing. Halimbawa, ang dagat ay malinis. Ang salitang naglalarawan sa pangungusap ay malinis at ang inilalarawan nito ay dagat. Ito ay naglalarawan sa isang pangalan lamang. Ang pangalawa ay pahambing. Ginagamit ito sa pagtutulad ng dalawang pangalan o panghalip. Halimbawa, singganda ni Ana si Maria. Ang pang-uri sa pangungusap ay singganda. Inilalarawan nito si Ana at Maria. Mas malawak ang silid ni Carla kaysa kay Tony. Ang pang-uri sa pangungusap ay mas malawak. Inilalarawan nito ang silid ni Carla at silid ni Tony. Ang pangatlo ay ang pasukdol. Ito ang uri ng paghahambing na namumukod o nagngingibabaw sa lahat ng pinaghahambing. Maaari itong negatibo o positibo. Masidhi ang paglalarawan dito kaya maaaring gumagamit ng mga salitang sobra, ubod, pinaka, tunay, talaga, saksakan, at kung minsay pag-uulit ng pang-uri.
Halimbawa, si Ana ang pinakamatalino sa kanilang klase. Ang pang-uri sa pangungusap ay pinakamatalino. Ang inilalarawan dito ay si Ana, ngunit sa paraang siya ang nangingibabaw o namumukod tangi sa lahat. Gawain 1. Panuto. Tukuyin ang tamang kaantasan ng pang-uri, lantay, pahambing o pasukdol na ginamit sa bawat pangungusap. Una, si Liza ay pinakamagaling sa lahat ng sumali sa patimpalak. Pangalawa, masarap ang ulam ni nanay ngayon kaysa kahapon. Pangatlo, matapang si Andre sa pag-akyat ng bundok. Pang-apat, ang bagong guro ay pinakamabait sa lahat ng aming naging guro. Panglima, mas matangkad si Carlo kaysa kay June. Ano-ano ang tatlong kaantasan ng pang-uri? Ang tatlong kaantasan ng pang-uri ay lantay, pahambing, at pasukdol. Pagtataya. Panuto. Gamitin ang angkop na pang-uri upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Piliin ang tamang sagot mula sa loob ng kahon. Mga pagpipilian, masipag, mas malaki, malamig, pinakamataas, mas magaling. Una, si Aling Rosa ay isang blank na tindera sa palengke. Pangalawa, ang bahay ni Lolo ay blank kaysa sa bahay namin. Pangatlo, ang Mount Apo ang blank na bundok sa Pilipinas. Pang-apat, may blank na hangin sa tabing dagat tuwing hapon. Panglima, si Carla ay blank kaysa kay Ana sa pag-awit. Ang susi sa pagwawasto para sa mga gawain ay makikita sa description ng YouTube video na ito.